Yon. Kaya na kayo dito sa lotohan. Sa Libtangin, guys. Mga taga-Gasan, oh. Boss, pwede magtanong? Tatanong lang sana eh. Pa para magpapambato ko ha.
Naka?
Boss, hindi naman ako lalaban eh.
Oo.
Hindi naman ako lalaban eh. Pwede bang, konay? Ano yung tatanggalin sa karburador, yung cap niya?
Oo.
Pa para hindi na direkta na?
Oo. Dala din niya.
Alin? Ano yung tatanggalin yung cap pero anong anong kanon, anong magiging problema?
Bakit? Mahina na. Hindi lang naman sa sa hangin.
Sa hangin? Tapos?
Sila nag-aakon doon. Kasi yung kon mo, yung diaphragm, yung yung manifold mo.
Oh.
Yun naman, yung dalawa, yatakpan mo yun. Yung papuntang manifold, yung may sungot ng gano'n, yun natakpan mo.
Hmm.
Tapos yung isa naman, ah, ganon mo rin. Direkta mo na, pwede na.
Direkta nga daw eh.
Mas ma...
Para kwan. Taka na, hindi ako makaataw. Pag binirit ko ng kwan, maya maya mawala na hatak.
Ay, mas maha... Baka yun ang masubukan mo, baka sabi mo, ba't ako lumipad?
Oh?
Hmm.
Ba't ako lumipad?
Oo, lumipad yun. Ah.
Oh.
Ah.
Dor, walang pahinga. Ano yung mga kaibigan mo ay kasama mo?
Oo. Mga ka-riders ko mga yan.
Mga ka-riders mo.
Ito mga kababayero ko, mga mababayero kami ng tatlo. Ah, yun, nandiyan pala si Missus Pati tayo.
Ay, yari ka!
Yari ka.
Yari. Saan ka pumunta nung nakaraang bakasyon?
Ay, Davao City.
Baka sino yung kasama mo dun ha? Baka iba ha?
Ay, yung Mongoloid na ang kasama ko.
Davao City ka ha?
Mm.
Baka dyan lang sa may kanya, nangkaan.
Oo. Ng kan yun.
Lobat na pala, Dor, oh.
Hmm?
Lobat na.
Hello.
<laughs> Lobat na. Kapalit ako ng battery.
Ah, bakit eh, hindi, hindi ka nagkuhan?
Ano?
Hindi ka nagluka?
Andito tayo sa bayan ng Gasan. Ayun. Dito sa bayan ng Gasan ay mababait. Mababait ang tao dito. Kaya welcome po sa lahat. Kasi may mga kaibigan tayong mga taga-Gasan. At uh, napaka, napakababait. Guys, sa totoo lang, mababait ang mga taga-Gasan. <laughs> Basta mabait din kayo sa kanila. <laughs> Okay? Okay. Ayan.
Ito po yung kanilang uh, palengke. Yan, sa may gawing kanan ko. Yan po yung kanilang farmers market. Kumbaga. Kumbaga. Yan. Public market. Ayan. Bigay lang tayo ng kaunting busina para aware yung mga tao na may sasakyan. Kaya importante ay uh, may lumusot. Pagbigyan natin, siyempre. Thank you. Marunong. Uhuhuhu, uhuhuhu. Bangbang tayo guys, bangbang. Shout out sa lahat ng taga-bangbang. Tsaka dito sa Dili, Dili, shout out sa mga kamag-anakan natin yan. <laughs> Yung apelyido natin medyo mahaba. Yan, shout out, shout out. Hindi mahaba ah, I mean mahaba yung apelyido. Nagsisimula sa Villa. Bahala na kayong magdugsong. Dito galing yung dito galing yung sa lolo ko naman sa side ng mother ko, yung mga Selda dito. Dito ay may mga kamag-anakan kami. Mga basta mahaba yung apelyido. <laughs> Ayoko na sabihin. Malalaman nyo din naman yan. Ano yun? Marinduque Loop? Dapat dito pala tayo. <laughs> Kasi two lane. <laughs> Ito, itong way na to. Itong uh, kuha na to, way na to. Ito yung pang tricycle at pang motor. Ito, ito. Outer lane. Ito inner lane yan. Pang four wheels truck, ganyan. Sorry tutoy. Pwede ka namang uh, broken lane yan, broken lane. Ito, kakaliwa ka rito. May sasakyan sa unahan eh. Ayan. Pero syempre, bigay ka ng uh, hudyat para alam nila. Mahirap yung hindi alam tatawid ka. Kailangan ng konting komunikasyon. Sarap tumakbo guys, oh. Sarap. Sarap magpalakas ulit. Sunod-sunod yung mga ano. Ano, may checkpoint ba? Bakit sunod-sunod kayo?
Sir. <clears throat>